Bigay sila ng ano, bigay sila ng pambayad.
Ah, hindi naman kasi mga kasama sa trabaho.
Kasi tulad ngayon, nag-assist ka. Malapit na tayo. Ilang oras na lang. Masisilayan na ang Philippines.
Oo, nasa ibaba nga yung ulap eh. Nasa taas tayo eh. Pero maliwanag, kita yung mga ano sa baba.
Liwanag na.
Kita yung mga bundok sa baba. Oh. Lagpas lang tayo sa ulap.
Liwanag pala sa taas.
Ang taas, mga idol. Yung puti-puti na yan, ulap yan, ulap. <laughs> Yung mga puti na nakikita nyo, ulap yan. Tapos kitang-kita rin sa ibaba yung mga runang lupa, oh, bahay. Oh, ang linaw. Kitang-kita sa baba, kahit na nasa taas kami. Yan, yung puti na yan, oh, ulap yan, yun. <laughs> Galing. Galing. Oh, ayan, oh, mga ulap yan. Oh.
Ang ganda na.
Oh. Kita rin sa ibaba yung mga bahay. Oh. Liliit.
Liliit.
Maliliit yung kalsada. Taas eh.
Ano kayang lugar yan?
Basta. Lunch time. CR na mga idol. Sisipilyo tayo. Malapit na kasi. Ulap. Yung mga puti na yan, ulap. Diba?
Ano, Yasin? Yasin, ano sa inyo? Gloves, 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 gloves. Yasin.
Pwede ko sa shampoo yan. Yung Oo, hindi daw lalaga si
Maganda? Oo, yun.
Ayan, salamat.
Yan, oh. Yan, nakikichika si kabayan. At siyempre, ako din. Lapit na bumaba. 2 oras na lang. Bangkok pala yan. Yung lupain na yan, Bangkok. Sakop pa ng Bangkok yan. Haba ng highway nila, yung daan, oh. Wala namang sasakyan na tumatakbo. Kitang-kita rito sa taas. Ang haba ng kalsada, walang sasakyan na dumadaan. Sigsag, sigsag. Bumabanking na kami, oh. Ayan, banking, oh. Iikot na eh. Pababa sa Manila International Airport. Oh, nasa taas pa rin ng ulap, oh. Nasa itaas pa rin kami ng ulap. Bumabanking. Ay, nasa ibaba, ulap yan, oh. Tapos kita na yung lupa pa rin, oh. Ang liwanag. Banking. Banking. Iniikot na yung eroplano. Nire-ready na for landing. Oh, paikot. U-turn. Ayan, bumukas na yung ano niya. Bumukas na yung kanyang brake. Reduce speed. Ayan niya, yung apat na yan ang bubukas na yan. Ay, marami pa yan. Pababa na kami, mga idol. Pababa na ng landing na. Ang daming barko doon, no? Ano na to? Squatter area na to. Okay.
Klase. Parang MOA. Mga bahay. Ang daming barko ron, no? Ang daming barko dyan. China vessel yata eh. Mga nangingisda. Lalaki naman barko yan kung nangingisda. Oh, may island doon. No? Baka yun yung China vessel nga. Yung ba yun? <laughs> Ang dami, oh. Itim na yung tubig. Yung mga barko may bahay. Bahay sa... Oh, ang dami oh. Lalo na yung ang lalaki. Ito, may malaking isa.
Oh, Philippines.
Oh, ayun, may malaki pang isa.
Welcome, Philippines.
Oh. May malaki pang isa. Oh. Ah, biyahe ito. Sasakay yung bus. Oh. Sasakay yung truck, sasakay yung bus. May biyahe pala na barko. Saan kaya ito? May biyahe pala rito. Ah, baka saan? Hindi naman ito yung Batangas. Nasa Maynila tayo.
Landing na po. Yay!
Nakakano yung ano, parang nasa Ferris wheel.
Oo.
Tulad ng bituka. Ayan, LRT na. Oh.
Pilipinas na.
Ayun, LRT na yan.
Oh my God.
Parang ano ah, kung sa yun.
Yay! I love Philippines.
Ayan, landing na po kami.
Thanks God.
Taas ang pakpak no. Pre. Taas ang pakpak. Pre. Hindi na masyado magbubuka yung isa. Ayos, salamat po. Out na. Ay, Pilipinas. Basta kami na immigration sa Pilipinas. Ayan. Arrival. Ito na. Ayan. Tayo tayo rito. Pagod na eh. Ayan. Salamat po. Immigration sa Pilipinas, mga idol. Pasok kami. Philippine passport. Pa-immigration. Kapila na. Ito na, mga idol. Nakuha ko na yung bagahe ko dito sa, ayan. Ano tawag dito sa umaandar na yun? <laughs> Conveyor. Okay? So lalabas na ako, mga idol. At imi-meet ko na yung mga anak ko nasa labas. 7 years, mga idol. 7 years. Ano na kaya itsura ng mga anak ko?
Grabe. Exit. Ah, dito, exit. Exit din. Gusto.
Welcome Philippines, Ninong!
Ayan, mga idol, pauwi na kami ng Cavite. Kasama ko na yung aking mga mahal sa buhay. Ito ang aking first rover honor runner up.
Vlog tayo si Ninong.
At saka ito naman ang aking scholarship.
Ay, tumingin scholarship.
Ayun, ang aking bunsong mahilig sa bicycle. Oh, di ba? At ito ang aking jowa. Ayan, mga idol. Update ko na lang kayo sa mga kaganapan. Pauwi na kami ng Cavite. Laban.